Namamasukan bilang isang vendor si Aling Almira para matustusan ang mga pangangailangan ng kanyang pamilya. Sa sahod na four hundred pesos kada araw bilang isang minimum wage earner, hirap siyang pagkasyahin ito.
Di pagkasyahin hanggang magkasya, <laughs> ganun lang yun. Uh, wala namang maliliit na nag, uh, ano, ganun. Malalaki na kasi yung mga junakis, kaya ganun.
Kaya't malaking bagay para sa kanya ang thirty pesos na itataas sa minimum wage sa Cordillera. Ang pagtaas nakapaloob sa Wage Order number twenty-two na inaprubahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board noong Lunes, November thirteen. Ibinase ang desisyon sa resulta ng pag-iikot ng mga kawani ng Department of Labor and Employment C A R sa rehiyon para kamustahin ang mga manggagawa.
Pwede nating sabihin na inflation, pwede nating sabihin na eroded purchasing power of the peso, uh, uh, pwede na sabihin uh, needs of workers. Pero in layman's terms, ang, ang content is nagtaasan lahat ang presyo ng ating mga bilihin na halos hindi na makaakabay ng ating mga mamamayan, lalo na yung mga manggagawa sa present wage level natin.
Pero para sa Kilusang Mayo uno Baguio Chapter, hindi sapat ang umentong ito sa sahod ng manggagawa.
Ang family living wage ay umabot ng one thousand one hundred something. Kaya kung ikukumpara mo dun sa kung ikukumpara mo dun sa binigay nila na dagdag sahod na thirty pesos, barya lang ulit na naman. Hindi makakahabol. Ah, wala pa sa kalahati. Yung dinagdag uh, sahod ay kasya lang para may lakas yung manggagawa para bumalik sa trabaho ulit kinabukasan. Tumaas ang presyo ng, ng langis, uh, domino, ang domino, domino effect niyan, maitataas nila yung presyo ng mga bilihin. Pag binabayan nila yung presyo ng langis, hindi na bababa yung presyo ng mga bilihin at yun na, yun na, nadadagdagan na lang ng nadadagdagan.
Kanila pa ring panawagan, maipatupad na ang national minimum wage. Ibig sabihin, seven hundred fifty pesos ang sasahurin ng lahat ng minimum wage earners sa bansa.
Uh, may sinusulong na batas ito, no? Pero pag, pag uh, sahod na kasi ng mga manggagawa ang pinag-uusapan, parang ang trato ng Kongreso ay hindi, parang ano, parang binabaliwala o kaya least priority. Parang gano'n yung trato nila.
Paliwanag naman ng Dole Cordillera, sumusunod lamang sila sa desisyon ng National Office ng ahensya at ang tangi nilang magagawa ay magpasa ng mga rekomendasyon. Samantala, magiging epektibo sa Cordillera ang four hundred thirty pesos na minimum wage sa darating na December five. Huling nagkaroon ng pagtaas sa minimum wage January one ngayong taon. Paalala naman ng ahensya sa usaping fifteenth month pay, ang four hundred pesos minimum wage pa rin ang kailangan maging basihan ng mga employers. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.